Yung ibon, bato-bato yan, ibon na yan, ano.
Hmm?
Ayan, oh, ibon. Yan ang bato-bato, no.
Ay,
Malaki na rin eh, parang kalapate.
oo.
Parang kalapate na yan, oh.
Parang kapag
Gutom na gutom ang ibon. Oh. Wala siyang kasama, no. Baka yan babae, no.
solo.
Kaya naghahanap buhay para sa anak niya, no. Hmm. Gutom na gutom eh. Ngayon lang siya nakababa eh. Kanina umulan eh.
Tago rin yun sila, no?
Oo. Paano kaya pag may bagyo, no? Saan kaya nasuot yan, ano?
Tago yan. Ano yan yung mga kahoy na ano, may mga butas-butas.
Siguro na sa mga puno, ano?
Diyan sila magtago.
Oo. Kasi pagkatapos ng bagyo,
Labasan na.
naglalabasan na. Pero mayroon talaga makikita ka na ang iba namamatay din eh.
Oo.
Mga,
Hindi siguro nakatago ng maayos.
oo.
Tinangay.
Tsaka na ano sa lamig, ano.
Hmm.
Laki siya, oh. Kasi pagka ganyan inalagaan mo, namamatay lang eh.
Oo.
Buti pang hayaan mo na lang, ano. Kaya nga lang ang iba eh, binabalatik o kaya binabaril ng ano eh, airgun.
Oo. Kawawa, no?
Oo, kawawa eh. Ano na nga yan eh, endangered na nga yan eh. Dapat hindi na ano yan eh. Ito ang isa.
Ang liksi ng isa oh. Mas maliksi yung maliit na yan.
Oy, oy, oy. Maliit pala yung isa.
Maliit yan eh. Ayun yung malaki ah.
<laughs>
<laughs> Yan hindi naalis eh oh. Pero pagka nilapitan mo yan, lilipad yan.
Ah?
Lilipad yan pagka nilapitan mo.
Ah, siyempre.
Parang kalapati lang eh.
Hanap buhay siya eh.
Makapaghanap buhay yan niya habang di pa umuulan.
Ulan niya mamaya, wala na.
Tago na naman sila no. Sa amin, sa likod ng bahay namin, dami. Dati nga nung ano, may kwago dun sa likod namin eh.
Hmm.
Oo.
Ayos ah.
Gabi, naka dapo dun sa ano ng sampayan, yung tukod.
Oo.
Sabi ng misis ko, tingnan mo niya may kwago. Naanoan niya ng flashlight. Kasi maraming puno dun sa likuran namin eh. Hinayaan ko lang hanggang sa nawala na lang eh. Tama na ibong, Adarna. Siyang ibong gutom na, hindi ibong Adarna. Pitan ko. Ayun. Ayun, maliliit.